Mama, gusto ko ng marshmallow. Susunod.
Pag may pera tayo.
Yung malaking marshmallow.
Yun po.
Yung
Sakit eh.
Medyo.
<laughs>
Nandito lang yung mga yan.
Sorry.
Oh.
Sakit. Sorry, te.
Yun. Laki. Kaya masakit na siya.
Marami pa.
eh?
Balikan ko.
Down. Mama, nasa sa iyo na. Ana. Ay, Musa.
Tigas.
Gusto ko na mainit. Ayoko na malamig.
Umakyat ka dun sa taas.
Bakit?
Sabi mo ayaw mo nang malamig.
Init kami.
Oh, dahil kaya nga. Parang ayaw magpaano ate si Sally ah.
Anong patanggal?
Hmm.
Kudkurin mo. Saksak.
<laughs>
Kaya sabi ko, kailangan maligo muna ako para kahit papaano ay lumambot.
Hindi niyo pa rin ah! Ay, pausat ako.
Sakit eh?
Pero marami pa rin taga dito nagpalinis sila.
Saan siya umihi?
Oo naman de.
Ano? Sa gilid.
Oh, hayaan mo na umihi nga. Buhusan lang ng tubig. Kasi umihi ka dyan?
Ay, pa
Saan? Hayaan mo.
Ito ko sa bahay, paano ko bukas?
Ha?
Nang tayo yung
Ayan, kuha ko.
yung
Sakit eh?
Hindi. Yun, ang laki.
Meron pa.
Ilang buwan na ba yan? Six months?
<laughs>
Sis nila, nakapalinis na sa'yo.
Oo, nakapagpalinis na yun. Pati yung anak niya. Bibihira na lang din makapagpalinis. Busy din yun ta sa work eh.
Hmm.
Sakit eh?
Makat, hindi. Makate.
Okay.
Yan, masakit.
Okay. Balikan ko. Pagka sobrang tigas kasi, ramdam na ramdam mo talaga yung ano.
Si nanay.
Mm.
Maga, katuwang na. Kahit ano, di ka na magluluto na.
Ano siya?
Sorry. Hmm, ito na lang tinututukan ko.
Hmm.
Kumakain na nga si Susay. Pabayaan mo siya.
Pero syempre, nag...
Maghapon ka din naglilinis.
Hmm, hanggang four.
Tapos na siyang kumain. Huwag mo yan.
Kahit ganito naman na sobrang busy ko maglinis ng kuko. Naglilinis din naman ako ng bahay ko.
Ha? Mamaya, anuhin mo si yan dyan. Kunin mo yan dyan.
Oo.
Sakit?
Papasaway.
Medyo.
Umalis ka dyan.
Atina? Anong sabi kagabi ni Mama? Ano? Halika, halika. Atina? Halika, halika. Grabe. Sakit no?
Hmm.
Hmm. Dry skin yan.
Kagab kahapon pa lang, sabi ko mag-rest day ako, makapag, paano ako kay Ann mag-message, nakalimutan ko. Kagabi, gabi na yun eh, naka-online ka pa. Tapos ko kumain, sabi ko, ay, hindi ko lang na-message siya.
Naku, te. Alas onse na ako natutulog, nagkikipag-transaction pa ako sa mga ano, customer. Ang pahinga ko na lang talaga ay gabi, matulog.
Hmm.
Sorry.
Hmm.
Hmm.
Sakit.
Hmm.
Dry skin, te.
Sige.
Oo. Balikan ko. Ayaw magpakuha eh.
Gusto niya na mag-stay dyan.
Gusto pa niya magpakutkot. Yan, masakit na.
Hindi.
Tigusla pa rin eh. Binabad ko na yan ah.
Siguro sa sapatos mo.
Oo, te. Sa tagal na nga itong hindi na anuhan.
Tagal na. Kilalalas lang yun nung doon, oh. Yun lang yun. Tapos isang beses kinalkal ko tong kabila kasi yun lang, putol-putol lang ako ng kuko.
Sakit eh. Medyo dinidiin ko ha.
Hindi. Hindi, sige. Hindi mo lang. Medyo makate.
Sabi niya, Mama, natulog ako sa higaan ng kwarto niya nila Papa tsaka sa'yo. Oo po daw, sabi niya.
Ilang kwarto sa taas mo, ano?
Tatlo, te.
Oo.
Yung kakilala ng asawa ko. Medyo nakaminos kami. <laughs> Pero mahal talaga ang mga materyales ng pintura, te.
Mm.
Kalahin mo yan lang. Nakamagkano na ako ng ano.
Oo, malaki yung ano.
Ang importante, ayan. Papakinabangan naman na.
Mm.
Sa taas, hindi pa tapos ang pintura.
Andito lang na.
Sa baba lang talaga. Yung sa pag-anuan nga ng hagdan, hindi pa yun na, ano eh, pinturahan ulit. Saka na, i-fade muna yung kulay. Pag-ipunan ko muna.
Hindi ka siya.
Sorry.
Mm.
Ngayon ko lang ito nilinisan ng sobrang tagal.
Mm.
Mama, hindi na matitimpla nila.
Ayan ang Milo mo. Timpla na. O, buksan mo naman ng bigas yan.
Ah, ah, ah.
Umalis ka dyan, umalis ka. Ayan, nabukas na naman yan eh. Sasabihin, oh, bukas na yan, oh. Umalis ka dyan.
Ayun lang yun. Boy, binukas.
Umalis ka nga lang dyan.
Bebe ah, nag-usap na tayo kagabi. Di ba?
Madaldal yan.
Hmm, te.
Mahirap na rin maglinis pag sobrang tagal na, no?
Oo, te, tingnan mo, gaya nito.
Kaysa yung alaga sa ano, konti lang.
As in, sobrang tagal na talaga nito eh.
Bu dalawang buwan?
Wow ah.
Tatlo.
Tapos nadagdag.
Months na ako ngayon doon sa trabaho ko eh.
Hmm.
Four months. <laughs> Mga ganun siguro, no?
Siguro.
Kinalkal-kalkal ko na lang. Pero yung mga tagiliran, ito lang, inano ko. Hindi makapasok yung pusa.
Yun.
Kaya pala talaga masakit na siya eh.
Sorry, Sally.
Yun lang. Kaya naman.
Hmm.
Masakit na siya pag nasagi sa tsinelas. Wala ka bang bayabas dyan?
Ano bayabas?
Na dahon?
Wala, bakit?
Dito sa paligid mo.
Wala.
Ngayon, simula pa ng madaling araw, ilang beses na.
Hmm. Oh my God. <laughs>
Lumuluwag. Ano yung ref mo, two doors? Ay, yung ano, hati?
Four. <laughs> Oh.
Hati siya. Yun ang maganda. Hindi bukas lahat.
Hmm?
Hindi bukas lahat ang magkano yung ganun?
Oo, te. Humigit kumulang, di mabilang-bilang. <laughs> Nasa forty plus siya. Te, hindi mo na kailangang mag-defrost.
Mm-mm.
No frost na yan eh. Pupunasan mo na lang, hugasan mo na lang yung mga ano.
Maganda din sana yung mas malaki dyan. Kaya lang, wala ka namang ilaman.
Mm. Okay na yan. Malaki na yan, ah.
May mas malaki pa nga dyan.
Hindi, magtinda ka dito para sa customer.
No. Diyos ko po.
<laughs> Ito lang sa loob.
Mama, akin ba to?
Opo.
Salamat naman.
Hmm. Kainin mo na po dun.
Ang white price mo.
Di ba meron pa?
Meron pa doon?
Hindi po yung kuko po ni Madam.
Meron pa pa doon? Ito?
Saan ka mag-school?
Ha?
Mamati.
Anong binili mo? Ito, tsaka bikot. Lahat ibili mo tinapay, please.
Hmm, sige, pag may pera tayo.
Yan. Tsaka yung tinikim kanina ni ate.
Nalin.
Yung bilog-bilog. Yung tinikim ni ate.
Hmm, hmm, hmm.
Please.
Hmm.
Tsaka bili ka ulit yun. Mama, please.
Sige na po, doon ka na po.
Ah, babalik ko na.
Mm.
Babalik ko na. Babalik ko na.
Meron pa.
Na, pwede ko ito tingnan.
Ulam yan.
Sakit.
Hindi.
Yan.
Yun. Yan. Sakit.
Okay.
Ito, yan. Tinikim ko lang. Ang sarap.
Yan. Last na po.
Ito ako ulit.
Last na talaga.
Isa lang. Dalawa sila.
Ay, oh, ulam ni mama mo yan.
Ma, pwede ako humingi ng ulam, ha?
Hmm.
Nakahinga din.
Ha?
Ay, padami tuloy.